Happy New Year mga boss. At ito yung uh, setup natin. Ito yung ano, uh, C fifty, uh, Trident C seven. At ito yung gamit natin na ano, uh, laptop na virtual D J. At ano, uh, isang parlid at mixer. Yan lang yung ano natin mga bossing, uh, setup, simpleng setup lang ngayong ano, uh, uh, ano, uh, New Year twenty twenty-five. At ito yung mga ginagamit natin na ano, Sub-Zero, Mid-High at Sub-Zero. Ano yung gamit natin mga bossing, at yan yung pangalan ng YouTube channel natin, M C X Vlog Sound and Lights. Pa-subscribe naman mga boss, at uh, share and like sa aking YouTube channel, M C X Vlog Sound and Lights. Happy New Year sa inyo mga bossing. At maraming thank you sa panonood ng aking uh, video dito sa probinsya. Bali ito lang yung kinabit natin na isang ano lang, uh, parlid L P zero zero one H Big Dipper. Bali ito yung mga gamit natin na ano, uh, equalizer at crossover. Ayan mga boss, yung simpleng setup natin dito sa probinsya. Dito lang yan mga boss sa Barangay Palong, Libmanan, Camarines Sur. Ayan, oh. Wala pa yung mga sumasayaw, maya-maya nandito din mga boss. Nasa ano pa, nasa, nasa ano pa sila, nasa kanilang bahay. Ayan mga boss, marami nang ano, uh, magsasayaw. Ah, uh, New Year ngayong New Year.
Deeper E, wow.
<laughs> Happy New Year po, Ninang.
Dancing to the beat with D J Eric Ney.
Ayun mga boss, maraming uh, sumasabi ito mga kabataan ngayong New Year. Ayun o. Ayan ang mga simpleng setup natin mga bossing. Ayan o. At kung di ka pa nakapag-subscribe mga boss sa aking uh, YouTube channel, pa-subscribe naman, M C X Vlog Sound and Lights. Ah, uh, meron din sa ano, Facebook page at TikTok, S B M C X Vlog Sound and Lights din mga bossing. Pa-subscribe na mga mga boss. Maraming salamat. Ay mga boss, mag ano tayo ng music, magpapalit tayo ng music. Ito yung mga karamihan na gusto nila. Ah, uh, sana hindi tayo makapirate dito mga boss.
Ano yan? Harina! Harina sana!
Meron para palaro dito mga bossing. Eh. Ito yung pinapagulong nila yung uh, yung ano, kung hanggang saan yung premyo. Ayun, oh. Hindi pa tumama. Ito yung pinakamalaking premyo, one five. Ayan, oh. Marami dito mga boss yung ano, yung harina, yan oh. Nagkakasiyahan sila dito sa Barangay Palong. Ayun oh.
Meron pa nag-exhibition ha, si Bossing. Exhibition mga boss. <laughs> Ayun o. Uy, lumagpas pa sa one five. Lumagpas. Ayun mga boss, babalik tayo doon kasi wala na music. Ay, tayo yung D J, tayo pa yung cameraman. Ayun o. Dami nakapila. Ayun o. Babalik tayo doon kasi wala nang ano.
Please subscribe to my YouTube channel, M C X Vlog Sound and Lights. Please like, share, and comment. Thank you for watching.